Ice cream yummy. Ice cream good. Ang vlogger kong tito. Ang vlogger kong tito. Sabihin mo, Mor. <laughs> Dilaan mo sila, Mor. Dilaan mo. Dilaan mo. Dilaan mo. mo. wapapet, pet, tapi wapapet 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 pet. Wapa pet. Wapa pet. apa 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 bum apa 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 mbaho apa apa Pia. Titito ay guwapo. Kishme si tito